Okay, so isang mapagpalang alas 2:15 ng hapon at a'udhu billahi minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. So nandito ho tayo ngayon sa Las Piñas City, mga kamaster, no? So meron po tayo ditong refrigerator ng tatak ay Samsung, pero hindi siya inverter at paalala, ito po ay 10 years of the making na, mga kamaster. Napakaganda, no? Ano, napakatibay. So, since na 10 years na, papakita ko sa inyo yung ano, no, yung unit na to, you know. So actually tapos na ho tayo, mga kamaster, no. Tapos na ho tayo. Yun. Yun. So tapos na ho tayo mag-diagnose. Yun. So ipapakilala ko sa yung ating magiting na kapitapitagan ni si Bro Nadim. Bro Nadim, oh, yun oh. Yun oh, nadali, pwede pa sana. So si Bro Nadim ho ay kasama ho natin, kapatid ho natin sa Islam. So tinuturuan ho natin siya, tinitraining ho natin siya para maging makatulong tayo kahit papaano. Okay? Then, ang problema di umano ng refrigerator na ito ay hindi ho gumagana ang compressor. Mga kamaster. Balik po tayo dito. Yun. Hindi gumagana ang compressor, no? Then, na-found out natin, no, na kita ho natin na may problema ho itong motherboard. At kung hindi niyo na naitatanong, ang hirap na ho hanapin ng motherboard na to dahil nga ho 10 years of the making na ho itong ano, no, itong ating motherboard. Yon. So ang history na ito, laging sir, yung ano, pwede ho ba makita yung dating board nito? Kasi yung unang-unang board nito ay nasunog. Ano ang reason? Bakit nasusunog ang board? Bakit nasisira lagi ang board? So pangalawang board na ito. Okay? Then pangatlo, ito, maaaring pangatlong board na ito. Okay? So sinalpak na ho natin yung ating motherboard dahil, no, lagi nasisira. Ang tanong, bakit lagi nasisira? Ito ho yung original na board. Yan. Sunog ho, oh, sunog. Sunog ho yung ating mga transistor, mga kamaster. Okay? Yan. So, ito yung unang-unang board. Then, nakakuha si sir ng, ito muna. Nakakuha si sir ng panibagong board.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Okay, at nagdala ho tayo ng stock na board. Buti nga ho ay nakakuha tayo ng board. So, ang problema ho na ito ay hindi ho gumagana yung compressor. Bakit lagi nasisira ang board? Ano yung dahilan? No? Bakit laging dito yung problema yan, no? Yan, ito, yan, yan. Ito ho lagi yung problema. Okay? Ito hong dalawang filter capacitor. Okay? Ito ho yung sira. Ang gumagana lamang ho dito yung mga ilaw lamang. Pero yung freeze, yung ano, yung condenser fan, gumaganon lang oh. Hindi tumutuloy. Okay? Bakit po? Kasi nga ho itong ating isang filter capacitor ay open, then ito naman yung isa naman ay weak na ho yung ating filter capacitor. Okay? Kaya yun, laging na ho nasisira. At saka yung ano, yung sira, ang sira din ho na ito ay yung relay. Asan yung relay, bro?
Oh, so, actually, napalitan na ho natin yung relay. Wala na yata, nandun na kay sir. So, relay, pinalitan na ho natin siya ng relay na may 30 ohms yung capacity ng relay na yon. Okay, ang tanong, kamaster, bakit na lagi nasisira? Okay, kasi na, ayan oh, pangatlong board na ho.
Tama sabi mo.
Okay, ito yung reason. So, wag na wag ho nyo itong gagawin sa inyong mga refrigerator, ha. Ayan. Etong refrigerator na to ay nakalagay ho dito. At yun ho yung outlet. Okay? Kaya hindi ho tumatagal yung board. Bakit? Kasi nga ho, eh kulob na kulob ho itong ating yung kinalalagyan ng refrigerator na to. Ito yung reason. Mabuti nga ho, hindi nasisira yung compressor, no? Pero sa ating pag-aanalisa kanina, ay may tama ho yung mechanical ng compressor. Okay? Pero magkaganon pa man, nakuha ho natin yung problema. Ang problema ho yung, excuse me, dalawang filter capacitor. Wala hong ano, hindi ho tumutuloy yung voltahe papunta sa compressor. The same time, ito pa ho ang pinaka-reason ko talaga. Laging nasusunog ang motherboard. Bakit? Kasi nga ho kulob. Okay? Sa Amerika, sa ibang bansa, sa Canada, nakakulob ho talaga, nakalagay ho dito yung ano, yung unit. Bakit? Eh, malamig ho doon eh. Eh, sa Pilipinas ang init. Okay? Kaya wag ho natin ilalagay sa ipit na ipit na ipit ang location ng ating mga refrigerator. Lalagyan ho natin siya lagi ng isang dangkal na allowance clearance sa kaliwa, isang dangkal na clearance allowance sa kanan, at isang dangkal clearance allowance sa likod para magkaroon ho tayo ng proper ventilation. Proper ventilation, proper distribution ng hangin sa ating condenser part. Yun. So, ganun ho yung mga kasi kumbaga ang problema kasi talaga hindi naman sa unit, kundi sa kinalalagyan ng unit. Klaro?
Tama sabi mo.
Ang kinalalagyan na ng unit ay kulob na kulob. Kahit naka-AVR pa siya, tingnan mo nasira ulit yung kanyang motherboard. Yeah, original na motherboard, pangalawang original na motherboard, pangatlong original na motherboard. Buti nga kamo may stock tayo na nakuha. So, uulit at uulit po yan kapag hindi ho natin na-correct, no, yung kinalalagyan ng ating mga refrigerator. At paalala dun sa mga customer, no, mga customer na may mga ganitong refrigerator na ipit na ipit, magandang tingnan dahil siyempre parang aparador lang, di ba? Pero hindi natin alam, nahihirapan na pala yung ating condenser, nahihirapan ang ating compressor. At the same time, kapag ka nahirapan po silang dalawa, magbi-build up po siya ng high temperature. At the same time, mag-high pressure po iyan, mga kamaster.
Tama sabi mo.
Magtataka ka bakit laging motherboard. Lagi sa switching. Sa switching mga transistor, oh. At dito sa capacitor. Ganun din ho yan. Oh. Sira din ho yung ito. Sira na rin ito. Isang filter capacitor. Bakit? Eh kasi nga ho, kulob na kulob na kulob. Mainit na ho yung lukay. Kasi itong motherboard, nakalagay ho yan dito.
Nakalagay ho yan dito. The same time, naka-install ho yan dun. Di ba? Dito, nakagilid ho yan dyan. Tapos, mainit na yung motherboard. Siyempre, parts ho ito eh. Umiinit ho yan, yung mga parts na yan. Umiinit ho yan. Then, mainit pa yung condenser, mainit pa yung compressor, nakasarado pa ito, yung cover. So, siyempre, logic lang na talaga masisira ho ang ating motherboard. Saan doon? Yung mga switching. Pangalawa, yung ano, yung ating mga filter capacitor na nag-store ng voltage. So, ganun lamang ho kasimple mag-analyze ng problema. At doon sa mga kababayan nating customer, wag na wag na wag na wag po nating ilalagay sa masikip na lugar yung ating mga refrigerator para hindi masakit sa ulo, masakit sa bulsa. Okay, kagaya ho nito, pangatlo na ho itong ating ano no, motherboard. So, naisip ni sir na dito na lang nila ilalagay sa labas. Yo, no, di ba? Napaka ano, napaka convenient at napaka ano, napaka bro, doon ka bro para nakikita ka. Yun, ayan, ayan. <laughs> Papakita natin ang ating kapatid sa Islam. Yun. So, yun, minarapat ni sir ng ating mga kababayan na mga customer na doon na lang siya ilalagay. O, di ba? Pwedeng pakasalan, no? Di ba? Kaysa naman dito, masikip. Masikip, kulob na kulob. Papaano magkakaroon ng proper ventilation? Papaano magkakaroon ng maayos na circulation ng mainit na hangin na pinuproduce ng compressor at sa condenser? Wala hong napupuntahan yung mainit na hangin. Okay? Hindi ho naku-cool down ng ating condenser fan yung ating compressor at the same time yung ating condenser. Bakit? Wala nga hong malalabasan ditong hangin.
Yan ang hirap sa mga hindi nag-aaral.
Kulob na kulob ho, yo. Kulob na kulob, oh. Diba? Kaya lagi nasisira ang motherboard. So, yun po yung ano, no, yun po yung reason kung bakit nasisira lagi ang motherboard. So, wag na po natin pang antayin na masira ulit yung ating bagong motherboard dahil lang sa ating kapabayaan. Okay, hinayaan lang natin na makulob yung ano, yung ika nga eh, ating refrigerator. So ngayon bilang isang technician, nagmamalasakit ho tayo, sinabi ho natin sa kanila yung maayos na lokasyon ng kanilang refrigerator, which is dito na ho. Okay, mga kamaster. So okay na ho ito, napalitan na ho natin siya ng motherboard. Okay, ang tanong, bakit hindi gumagana yung compressor? Dahil nga ho yan dito sa dalawang filter capacitor, ha? Yan ho, dalawang filter capacitor. Yung switching yung transistor niya, hawak mo bro. Yan. Yan, yung dalawang filter capacitor na yan, yan ho yung sira. Talaga, okay? Lumobo na ho. Lumobo na siya. At eto namang isa, ganun din. Lumobo din. Oh. At nasira na lang yung transistor. Switching sa fan, tsaka switching sa compressor. Eto, nagsiswitch naman ng konti yung ating fan, kaso nga, pag ganun-ganun yung fan. Okay? So, minarapat natin na palitan na lang ng bagong motherboard, mga kamaster. Ipakita mo nga bro yung dalawang board na yan. Pakita mo nga. Yun, yan. Yan yung ano, yan yung dalawang board na sira, mga kamaster. Yun, okay na. Then, gagawin ho natin, tapos since na tapos na rin ho tayo, ibabalik na po natin ito doon para mapaandar na natin, okay? Okay, so gumana na ho ang ating compressor, no? Ayan, 1.5 amperes. Okay, then nakasaksak na ho itong ating unit sa AVR. Then yung AVR naman nakasaksak sa outlet. Yun. So, okay na ho siya ngayon, no?
Uy, pwede, pwede.
So, paalala, no, itong refrigerator ni sir ay pina-check niya na ito sa service center ni Samsung. Hindi ko na lang sasabihin kung anong service center yon. Okay? Then ngayon, sa awa ng Diyos, alhamdulillah, nabigyan na ho ng solusyon yung problema ng ating minamahal na customer dito sa kanyang, ayan, no. Tama yan, no? Lagi nasisira. Diba? Lagi nasisira, oh. Bakit lagi nasisira? Eh, kasi nga ho, kulob. Okay? Kulob. Yan ho yung pinag-uugatan ng problema. Kaya kailangan natin makita ano ba ang pinag-uugatan ng problema. Bakit laging nasisira ang motherboard? Buti kung murang-mura lang ang motherboard na to. Di ba? Ayun, nakita natin ang problema. Okay? So, ang tanong ay bakit hindi pinagawa ni sir doon sa service center ni Samsung? Ay hindi ho natin alam. So, isa lang ang nakikita nating reason. Mas nagtitiwala si sir sa ating serbisyo. Yaw, nadali, pwede pakasalan. Hawakan mga bro para makita kayo. Ano yung nadali ho? Ayan ha, yan siya po si Bro Nadim yun.
Ako yung ano.
Siya po ho yung ating sidekick. <laughs> Apprentice. So, yan, pakita mo bro yung dalawang ano, dalawang board yun. Yan. Doon ka banda, doon ka banda. <laughs> Yan, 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 yan. Yan. So, ang problema lamang ho niyan ay filter capacitor. Yan. Laging lumolobo yung filter capacitor. Bakit? Kasi nga ho ay kulob na kulob yung kinalalagyan ng ating motherboard, mga kamaster. So, okay.
Init.
Yes. Exactly. So, okay na ho ito. Pakita ko yung loob.
Oh, super lamig ho yan. Para kayo nasa Alaska.
Hindi ho siya inverter. Kaya yung mga unit natin na hindi inverter, napakaganda, pwedeng pakasalan, no? Tama?
Yes,
Talo niya pa ho yung mga inverter na ano natin ngayon. Kasi yung mga inverter na refrigerator natin ngayon, isang taon, dalawang taon sira na. Ito, 10 years. Pero tingnan mo naman kung gaano kaganda, pwedeng pakasalan, no? Oh. Diba? So, yan, yan, yan. Okay na ho yan. Napaka-elegant ho. 10 years, mga kamaster. Yun. Di ba? Side by side. Ang problema lamang ho nito ay motherboard. Alin sa motherboard? Yung filter capacitor. Ito ho yung hindi ma-pinpoint ng ating mga kababayan na ano, service center. Basta
Yan ang hirap sa mga hindi nag-aaral.
Pinpoint. Ngayon, na-pinpoint natin, ang sira pala ay filter capacitor. Ito, filter capacitor at yung transistor. Okay, mga kamaster? Okay na ho ito.
Eh, kung gusto nyo maramdaman yung lamig talaga, itodo nyo.
Mas malamig lalo.
Oo.
Okay? At ito ay babalik na ho natin doon, mga kamaster. So sana, ano, nakatulong itong munting video na aking ibinahagi sa mga kababayan technician, maging sa mga customer na nagdi-DIY. Tingnan nyo yung mga refrigerator nyo. Kung ang refrigerator nyo ay nandun sa gilid at ipit na ipit na ipit at hindi naman air condition ang kusina, ilabas nyo.
Tama sabi mo.
Okay? Yung mga nasa ibang bansa, Canada, US, Korea, o yun talaga nakalagay sila sa aparador, ipit na ipit. Bakit? Kasi nga ho, malamig ho doon. Dito sa Pilipinas, mainit. Kaya wag ho natin silang gayahin, ha? Kung gagayahin nyo man siya, ilalagay nyo sa aparador na ipit na ipit, kailangan yung itong kinalalagyan natin, ito, ay air condition. O, di ba bro? O, yun, no, nadali, pwede pa kasala. Dapat air condition para nale-less, naku-cool down yung ating init ng compressor na pinuproduce ng ating compressor, mga kamaster. Okay? Wag na wag ho nating iipitin, ilalagay sa alanganin na lugar yung location ng ating mga refrigerator. Side by side man yan, o single door, o double door, basta refrigerator, lagyan ho natin ng maayos na ventilation para hindi ho nasisira lagi yung, yan o, motherboard, mga kamaster. Okay? So, syempre, pag hindi nakakahinga, walang ventilation, sira. Ayan o, sunog ho. Okay? Salamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang hapon po.